Good morning guys! Andito tayo ngayon sa probinsya. So titingnan natin ang buhay probinsya. Balikan natin yung ating buhay dito sa probinsya. Ganito kami dati, marami kaming tanim. Meron pa kami sa upland at meron dito malapit dito sa bahay namin. Ayan, ang mga tanim nila ngayon ay iba-iba, sari-sari ang tanim nila. Merong pechay ay inani na, so yun na lang yung natitira. Yan yung, dito yung pechay na dating tanim. At merong kamatis. Yung kamatis ay namumunga na siya. Ayan guys, oh, yung, yung mga puno may mga bulaklak na siya. Ito. Ayan, may mga bulaklak na. At ito ay may bunga na. Ayan guys, may bunga na ang kamatis. At meron ding, ayan o, merong balag. Diyan pinapagapang yung mga kalabasa. Ito, oh, kalabasa. Gumapang na siya. Ayan, may mga bulaklak na siya. At nagsimula na siyang mamunga.
Ako na nga ni bunga. Ito ang mga payo mo.
Ayan o. Ito, ito pala guys. Ito yung bunga. Ayan o. So may bunga na. At ito pa. Ayan. Oh. So maliliit pa siya pero marami siyang bulaklak guys. At meron ding upo naman dito sa kalahati niya. So sa kabilang uh, poste ng balag ay may mga upo. Ang balag yung gapangan. Ang tawag namin dito niyan ay palapala. Sa Tagalog ay balag. Ayan o. Upo at kalabasa, magkahalo sila. At meron ding saging. Meron ding papaya. At may maliliit pa na mga puno ng nyog. Ang nyog guys, ito yung maliliit pa yan. Namumunga na siya. Mababa lang ang ano niya, nabubunga, namumunga na. Katulad nito, ito yung mother puno niyan guys. Ayan o. Nung magsimulang mamunga yan, nung magsimulang mamunga yan guys, dyan lang yan sa puno. O ngayon, ayan, mataas na siya. At laging marami ang bunga. Yan, o. Pag ano, minsan punong-puno yung bawat isang, isang buwig niya, yung isang ganon niya, isang buwig ay Lumalaylay siya, kaya binabawasan. Pag medyo malaki na, binabawasan nila ng bunga. Ayan. O, meron ding puno ng langka dito na maliit pa. At meron ding talong. Itong talong guys, pangalawang, pangalawang tubo na to kasi nung una, ano na siya, na natuyo na kaya pinutol na yung sanga para mag-tubo uli. Ayan, yung mga natuyo na pinutol para magsanga uli. Ito ngayon yung pangalawang sanga nila at nagsisimula na uling mamunga. Ayan, may mga bulaklak na uli. Ayan. At sa gilid niya naman guys, may mga gabi ding tanim. May maraming gabi. Yun yung mga gabi naman. Dito naman guys, sa isang part ay meron namang mga gabi. Ayan. Medyo maliliit na siya kasi maano na, yung tagtuyot na, wala nang tubig. Kaya lumiit na siya guys. Ito yung medyo naaagusan ng tubig galing doon sa poso. Ayan, medyo mga malalaki pa.
Abril pa ito.
Ito naman guys, sa isang part din ay mais naman ang nakatanim. Nilagyan na siya ng pataba. Kaya ngayon ay kinocultivate na siya para matakpan yung puno niya. Ayan o, katulad niyan guys. At yun yung bayaw ko. Kaway-kaway naman sa camera, Manoy. Isnab. O, kaway-kaway sa camera. O, yan. Yan ang bayaw ko guys. Siya ang nagtatanim dito. O, tsaka mga anak niya. Ngayon, ginagawa niya, kinocultivate niya yung puno ng mais para matakpan yung pataba at saka matakpan yung puno. Ayan. At yung apo gusto ring ma-extra sa, sa video guys. O, ayan. O, kaway na sa camera para. Oh. <laughs> Ayan. O, tapos dito sa isang part naman guys, may mga okra. Ayan. Ma- maliliit pa pero nagsisimula na siyang mamunga. Ayan, o. Oh, marami, maraming puno ng okra. Mababa pa siya pero may mga bulaklak na. Dito naman guys, sa gilid may mga sitaw naman. Sitaw naman ang tanim. Ayan o, merong patola pa dyan o. Gumapang na rin. Ang daming bunga ng patola guys. Ayan. Daming bunga ng patola. Maliliit pa. Ayan o.
Ito naman sitaw. Meron siyang gapangan. Yan. Maraming sitaw na tanim. Yan, may mga bunga na siya guys. Yan yun. Ganun lang siya. Ang liliit pa nga lang ng bunga. Pero may na-harvest na rin dito. Mga sumunod na bunga na yan. Yung mga medyo malalaki na, nakuha na. Ayan dyan. Ayan guys, ang bunga ng sitaw. Ang hahaba. Ano, maraming bunga siya. Maliliit pa nga lang. Ayan o. Ang haba guys ng bunga ng sitaw. Ayan o. Dito naman guys ay mayroon uling gabi. Ito yung ginagawang laing. Ayan, may mga tanim ng nyog na maliliit. Ayan. Yan naman sa kabila ay sagingan. Pero hindi na sa amin yan. <laughs> Hanggang dyan lang sa bakod na yan ang sa amin. Yan. Hanggang doon. Sa gilid ng kalsada. Dito naman guys yung kamote. Ayan, kamoteng pula. Yung kinukuhanan ng kamote tops. Ayan o. So, dito sa maliit na lupa guys, maraming halaman ang na itatanim. Ayan ang pamangkin ko, walang damit. Oh, yun. At ito guys, oh, tingnan nyo sa palangganang luma lang siya, oh, tinaniman ng luya. Ang dami ng luya. Ayan, oh. May ano na siya, may bunga na siya guys. Ayan, oh. Nakikita na, lumilitaw na sa lupa. Yan ang luya. Dito naman sa gilid guys ay may kamoting kahoy. Ayan oh, yung kasaba. Oh, pag yan ay uh, may bunga na, kukuhanin na siya, huhukayin. Pero ngayon hindi pa. Tapos kinukuhanan siya guys ng talbos. Ayan oh. Kasi niluluto namin dito sa probinsya ang dahon ng kamoting kahoy.
At ito naman guys yung mga bogis, sandami, iba-ibang kulay. Ang gaganda. Yan, bougainvillea. Yan. Ganyan ang buhay sa probinsya guys. Maraming halamang pang panggulay, meron ding halamang pang bahay. Hello, doggy! Ayan guys, si doggy. Oh. May mga manok doon, nakakulong yung mga manok. Ayan, may mga manok, may aso doon. Ayan, may mga pato. May mga pato din silang alaga guys. May mga manok. Nakagala lang. Ganyan dito sa probinsya. Yung mga native na manok, gumagala-gala lang siya. Meron din silang pang sabong. Sasabungin. Ayun. Alaga. Ito guys, langka. Ayan, ang daming bunga ng langka, oh. Maliliit pa nga lang, pero ang daming bunga hanggang doon sa taas. Ayun, simula sa puno guys, ang daming bunga ng langka hanggang doon sa taas. Ayan. Yan ang puno ng langka. Ito naman, puno ng guyabano. Pero wala pa siyang... Ah, mayroon palang maliit na bunga guys. May isang bunga, maliit nga lang siya. Ayun oh. Ayun, doon, maliit lang siya. Isang piraso.
Sana nagustuhan nyo ang video na to. Thank you guys for watching. Bye. I heart you. God bless us all.